Ikaw talaga. <laughs> Excited na excited ka. Ang tagal mo kaya din dumating.
Sorry na.
<laughs> Ikaw talaga. Ay. Hello, mm, mahal. Napatawag ka.
Ah, mahal. Gusto ko lang sana itanong kung natanggap mo na ang padala ko. Yung pang Noche Buena natin para sa Pasko.
Ah, oo, mahal. Um, nasa akin na. Oh, mahal, di mo talaga kami kinakalimutan dito.
Naku naman, mahal. Siyempre, naman, mahal kita eh. Tsaka ina ka ng anak ko. Asawa kita. Kaya nga nagtatrabaho dito para sa inyo eh.
Asus. Ah, oo na, mahal. Sige, sige. Ah, may asikasuhin pa kasi ako eh. Ha? Bye! Ikaw talaga. Kita mo may kausap ako, oh.
Ayaw mo ba? <laughs> Eh, kawawang asawa. Di niya alam na sa akin napupunta yung pera niya. Paano pag nalaman niya na nagdadala ka or nag-uwi ka ng lalaki dito sa inyo?
Hindi niya malalaman kasi ako yung batas. Eh, bakit di na lang natin i-enjoy yung araw na natitira ngayon? Tuloy natin yung naudlot.
Kaya sa'yo ako eh. Teka.
Ama, malapit na nga po pala yung Pasko. Uuwi po ba si Papa dito?
Anak, ilang beses ko bang sinabi sa'yo, may trabaho ang papa mo. Hindi naman ganun kadali umuwi eh, kapag galing kang ibang bansa.
Eh ma, gusto ko lang naman makumpleto tayo eh. Pero okay lang, naiintindihan ko naman po. Sobrang swerte ko nga po kay Papa eh. Pati na rin po sa inyo. Kasi kahit ilang taon siyang nawalay sa atin, hindi mo naisipang lokohin siya at sirain tong pamilya natin. Yung mga kaklase ko nga, naghiwalay yung mga magulang nila eh. Kawawa nga sila eh, kasi pati sila nadadamay sa hiwalayan ng mga magulang nila.
Anong ibig mong sabihin damay, anak?
Eh ma, yung iba ayaw nang pumasok ng school, tapos nade-depress sila. Yung iba naman, mas pinipili na lang wag umuwi kasi wala naman silang dadatnang magulang sa bahay nila eh.
Kaya nga, nakakaawa yung sitwasyon nila. Naiinggit nga sila sa akin eh. Kasi may mga responsable raw akong magulang. Si Papa, mas pinili niyang mawalay sa atin para lang mabigyan tayo ng magandang buhay. Ikaw, pinili mong tutukan ako, pati dito sa bahay. Sobrang na-appreciate ko po yun lahat, Ma.
Pero anak, hindi ako perpektong ina, ha?
Ma, hindi rin naman ako perpektong anak eh. Minsan, di ba, pasaway rin naman ako. Pero ang mahalaga, ginagawa natin yung best natin para sa pamilyang to. Kaya maraming maraming salamat sa lahat, Ma.
Anong ginagawa mo rito? Ano ba? Hindi ka ba makaintindi? Sabi ko, ayoko na, itigil na natin to.
Bakit? Natauhan ka? <laughs> Hindi pwede.
Bakit ba hindi mo matanggap na ayoko na? Naaawa na ako sa anak ko. Akala niya, perpekto kaming pamilya. Akala niya, perpekto kong ina. Hindi ko na kaya. Nakukonsensya na ako.
Ikaw? Nakukonsensya ka? Huwag ngayon, Maine. Kailangan ko ng pera. Natalo ako sa sugal at kailangan kong bawiin yun.
Hindi mo ako bangko. Itigil na natin to. Pati paghihingi mo sa akin ng pera. Dahil lahat yan, pinaghirapan ng asawa ko na dapat sa anak ko mapunta.
Hmm. So ano? Iiwan mo ako? Sige. Okay lang. Kung hindi mo ako bibigyan ng pera, ilalabas ko tong scandal natin at isisend ko to sa asawa mo.
Skandal?
<laughs> Baka nakakalimutan mo. Nakaugalian na natin mag-record. Kaya isang send ko lang to sa asawa mo, sira na ang pamilyang iniingatan mo.
Hayop ka? Kailan mo kinuha yan? Akin na, i-delete mo yan! Akin na!
<laughs> Ano? Bibigyan mo ako ng pera? O isisend ko to sa asawa mo?
Hayop ka? Ipapakulong kita!
<laughs> Okay lang, sige. Pero mag-ready ka rin sa buhay mo. Kasi dalawa lang ang pwede mangyari dito, I mean. It's either magalit asawa at anak mo at masira yung pamilya mo.
Mahal? Mahal! Ba't parang walang tao dito?
Ito lang. Kulang tong pera na to.
Kabibigay ko lang sa'yo kahapon, di ba? Halos araw-araw na nga ako nagbibigay sa'yo.
Bah, nagrereklamo ka pa talaga eh, no? Gusto mo talaga i-send ko tong video natin sa asawa mo?
Mitch naman oh. Tama na. Halos lahat ng ipon namin mag-asawa, binigay ko na sa'yo. Hayaan mo na ako. Kami. Please, tigilan mo na ako.
Tsaka, ba't kita titigilan? May nakukuha akong pera sa'yo. Tsaka, huwag ka nga magmalinis. Kahit gaano mo pa gusto magbago, madumi ka na. Niloko mo ng pamilya mo.
Ano to? Anong ibig sabihin nito?
Ah, mahal, umuwi ka na. Mahal, sorry.
Mahal, kilala mo siya? Bakit nasa kwarto siya? Sino ka ba talaga, ha?
Bakit di mo tanungin ang asawa mo? O di kaya, panoorin mo na lang to.
Walang hiya ka. Umalis ka na dito! Bago pa dumapo tong kamao ko sa'yo! Main, ano to? Umalis ka na! Main.
Mahal, alam kong mali ako. Hindi ko itatanggi yun. Pero mahal, natauhan din naman ako. Eh, tinigil ko kaagad. Tinigil ko kasi ayoko masira yung pamilya natin.
Main? Tinigilan? Nadatnan ko kayong magkasama?
Mahal, kasi mina-blackmail niya ako. Pag hindi ko binigay yung pera, bibigay niya sa'yo yung video na ayokong masira tayo.
Main naman, lahat naman binigay ko, di ba? May pagkukulang ba ako? Ha? Ba't nagawa mo sa akin to?
Mahal, hindi ka nagkulang. Sadyang hindi lang ako nakontento.
Mahal, isa lang yung natutunan ko sa mga nangyaring to. Na yung pamilya ko, yun yung kayamanan ko. Wala na lahat. Wag lang yung pamilya ko. Pero, sa ginawa ko, sa pagloloko ko sa inyo, deserve kong mawala ng pamilya.
Maine, walang aalis. Oo, galit ako sa'yo. Galit na galit ako pero alang-alang sa anak natin. Sige, dahil magpapasko, gusto ko buo yung pamilya natin.
Mahal. Salamat. Pinapangako ko sa'yo, itong pagkakamali na to, ito yung pagkakamaling hindi, hindi, hindi ko na uulitin.
Ma? Pa? Papa, umuwi ka! Sobrang saya ko, andito kayo. Sana lagi na lang ganito.
Ah, anak, pagpasensyahan mo na. Alam namin na hindi kami perpektong magulang pero alang-alang sa'yo. Gusto namin mabuo ang pamilya natin. Mahal na mahal ka namin ng mama mo.